Isang pelikula na hindi na kailangan ng pagpapakilala. Noong nineteen seventy-five, tinakot at binigyan nito ng kilabot ang mga manonood. Sa direksyon ng batang Steven Spielberg, mabilis itong naging isang pandaigdigang phenomenon. Hindi lang ito basta pelikula, kundi isang tunay na roller coaster ride. Binago nito ang ating pananaw sa karagatan. Ang pelikula ay base sa nobela ko na may parehong titulo. Ang kwento ay tungkol sa isang higanteng puting pating. Ang pating na ito ay naghahasik ng lagim sa maliit na komunidad ng isla ng Amity. Habang dumarami ang mga biktima, kumilos ang lokal na hepe ng pulisya. Sinimulan niya ang mapanganib na pagtugis sa halimaw ng karagatan. Isa itong kahangahangang gawa ng teknikal na pagkamalikhain. Ang pelikula ay dumaan sa isang magulong produksyon. Ang mechanical na pating na pinangalanang Bruce ay madalas masira. Ito ay nagtulak kay Spielberg na maging mapamaraan. Gumamit siya ng kakaibang mga anggulo ng kamera at mga diskarte sa pag-edit. Ang mga diskarteng ito ay nagdagdag sa suspense. Ginawa nilang mas nakakatakot ang hindi nakikitang pating. Ang mahusay na direksyon ni Spielberg ang nagbigay buhay sa kwento. Ang tagumpay ng pelikula ay dahil din sa mahuhusay na aktor. Ginampanan ni Roy Scheider ang papel ni Police Chief Brody, isang lalaking may determinasyon. Nagbigay ng hindi malilimutang pagganap si Richard Dreyfuss bilang oceanographer na si Matt Hooper. At sino ang makakalimot kay Robert Shaw bilang veteranong mangingisda ng pating, si Quint? Simple lang ang kwento, ngunit epektibo. Isang higanteng pating ang nananakot sa kathang-isip na bayan ng Amity. Ang unang biktima ng pating ay isang babaeng lumalangoy sa gabi. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng takot sa mga residente ng bayan. Gayunpaman, tumanggi ang mayor na isara ang mga dalampasigan. Natatakot siya na maapektuhan nito ang turismo. Si Happy Brody, na labis na nag-aalala tungkol sa mga pag-atake, ay nais na isara ang mga dalampasigan. Sinalungat siya ng mayor at ng mga lokal na negosyo. Inuna nila ang kita kaysa sa kaligtasan ng komunidad. Ang tunggalian sa pagitan ng ekonomiya at buhay ng tao ay isang mahalagang tema sa pelikula. Tumitindi ang tensyon habang dumarami ang mga biktima ng pating. Sina Brody, Hooper at Quint ay nagsimula sa isang mapanganib na pamamaril sa halimaw. Dinala sila ng kanilang paglalakbay sa malawak at malupit na karagatang Atlantiko. Ang suspense ng pelikula ay unti-unting tumitindi. Mahusay na ginamit ni Spielberg ang pahiwatig at pag-asa. Ang presensya ng pating ay madalas na nararamdaman, ngunit hindi nakikita. Ang pamamaraan na ito ay nagpapanatili sa mga manunood sa gilid ng kanilang mga upuan.
Isa sa mga pinaka-iconic na aspeto ng ay ang soundtrack nito. Kinatha ng maalamat na si John Williams, ang musika ay minimalist ngunit lubos na epektibo. Ang two-note motif na nagsasaad ng pagdating ng pating ay agad na nakikilala. Ito ay naging simbolo ng paparating na panganib. Hindi lamang sinasamahan ng musika ang aksyon, pinapataas din nito ito. Lumilikha ito ng isang nasasalat na pakiramdam ng takot at pag-asa. Kahit na wala ang pating, pinapaalalahanan ng musika ang mga manood sa potensyal na presensya nito. Ang sonic na banta na ito ay maaring mas nakakatakot kaysa pisikal na banta. Ang musika ni Williams ay nagwagi sa kanya ng Oscar. Pinatibay nito ang kanyang lugar sa mga pinakadakilang kompositor ng Hollywood. Ang iskor ng ay isang obra maestra ng suspense. Ito ay isang testamento sa kapangyarihan ng musika sa pelikula. Ang paggamit ng katahimikan ay kasing halaga ng musika mismo. Ang kaibahan sa pagitan ng nakakakilabot na musika at mga sandali ng katahimikan ay nagpapalaki ng katatakutan. Ang mahusay na dinisenyong soundscape na ito ay nagpapanatili sa mga manonood sa gilid ng kanilang mga upuan. Naghahatid ito ng tunay na visceral na karanasan sa cinematic. Ay hindi lamang isang tagumpay sa takilya. Nagkaroon ito ng malalim na epekto sa kultura. Binago ng pelikula ang pananaw ng mga tao sa mga pating. Nagtanim ito ng isang pangunahing takot sa mga nilalang na ito sa isipan ng milyon-milyon. Ang tagumpay ng pelikula ay minarkahan ang simula ng panahon ng summer blockbuster. Lumikha ito ng formula para sa mga pelikulang may malaking budget at high concept. Ang mga pelikulang ito ay labis na na-promote at inilabas sa mga buwan ng tag-init. Pinatunayan na ang mga pelikula ay maaring maging mga pangunahing kaganapan. Ang pamana ng pelikula ay lumampas sa malaking screen, ay naging isang mahalagang bahagi ng kulturang popular. Ang mga iconic na linya at imahe nito ay agad na nakikilala. Ang pelikula ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at tinatakot ang mga manonood. Ay isang testamento sa kapangyarihan ng pagkukwento. Ipinapaalala nito sa atin na kung minsan, ang pinakamalaking takot ay hindi ang nakikita natin, kundi ang ating naiisip. Ang impluwensya ng pelikula sa sinehan at kulturang popular ay hindi maikakaila. Ito ay nananatiling isang walang hanggang klasiko.